Mga boksingerong Mexicano na natalo at na knockout ni John Riel Casimero. So ilang araw na lang, magaganap na ang pinakaiintay ng mga Pinoy boxing fans na sagupaan ng former 3-division world champion John Riel Casimero kontra sa Mexican boxer Saul Sanchez sa Yokohama, Japan. Nauna na dito ang pagbanta ni Casimero kay Sanchez na lahat umano na kinalaban niya na mga boksingerong Mexicano ay pinatulog niya. Kaya dapat umano maghanda si Sanchez dahil hindi niya magugustuhan ang mangyayari sa kanya kung magsimula na siyang magsersyoso. At dahil Mexicano ang makakasagupa ng ating pambato, balikan natin ang lahat ng mga Mexicano na nakatapat ng angas ng Pinas sa kanyang buong professional boxing career. Mayroong 7 Mexicano nang nakasagupa si Casimero, kung saan 6 dito ay nagawa niyang talunin at isa lang ang nagawang makatalo sa kanya. Ang bukod-tanging Mexicano na tumalo sa kanya ay si Ramon Garcia Gerales noong taong 2010 kung saan dumayo si Casimero sa balwarte nito sa bansang Mexico. Dito ay nasungkit ni Garcia ang pinangahawakan na WBO Interim Junior Flyweight Belt ni Casimero matapos ang itong talunin via split decision. Subalit matapos ang pagkatalong ito ay lahat ng Mexicano na itinapat sa kanya ay tinalo niya na via knockout. Nauna na dito si Ricardo Espinosa Franco, pinatulog ang Mexican Warrior sa round 12 ng kanilang sagupaan noong Abril 20, 2019, dahilan upang masungkit niya ang interim WBO Bantamweight title. Pangalawa ay si top Mexican contender na si Cesar Ramirez Lora, pinabagsak at pinatulog din ni Casimero ang Mexicano at matagumpay niya na depensahan ang kanyang interim title noong Agosto 24, 2019. Si Jose Pech. Si Felipe Salguero at si Armando Santos.
Habang si Pedro Guevara naman ay tinalo niya din via split decision. Dahil dyan ay ang tanong ng karamihan ngayon ay kung ang Meksikanong former world title challenger na ba na si Saul Sanchez na ang sunod na papataubin ni Casimero. At sa mga hindi nakakaalam ay undefeated si Casimero simulang noong 2017 at hanggang ngayon ay di pa ito nakatikim ng pagkatalo. Kaya hindi po talaga siya pwedeng matalo sa bakbakan na ito, lalo pa at hindi na din siya bumabata.